Ba't ka umiiyak, Nay?
Eh, kasi naman na niloloko niyo naman ako eh.
Alamin natin kung matamis. Jong, tikman mo, Jong. Kung matamis, libre naman tikim eh. Oo. Gusto mo pa tikman? Ah, nabitin daw, Nay. Okay lang, tikim pa isa?
Sige, babayaran mo naman yung tikim nila eh.
Ay, hindi. Tikim lang yan eh. Maganda dito pala bumili ng mangga mga kababayan kasi libre tikim. Bait-bait pa ni nanay. Pinatikim niya kami lahat. Hindi matamis?
Sana tinimbang nyo muna bago nyo tinikman.
Ay, sabi mo kanina, tikim lang.
Isa lang naman ang tikim naman, sir. Huwag naman lahat.
Hindi para malasahan din nila.
Ay, eh, huwag nyo na akong tikman kung di nyo babayaran.
Kano ba yung lahat, Nay? Ha? Nay, magkano ba yung lahat? Ba't ka umiiyak, Nay?
Eh, kasi naman na niloloko nyo naman ako eh.
Hindi, Nay. Babayaran namin lahat. Ha? Huwag kang umiyak, Nay. Babayaran namin lahat yon. Magkano lahat yon? Ha? Ito, Nay. Babayaran ko lahat yun, Nay. Magkano ba yon? Dalawang kaing. Magkano?
Hindi dalawa, timbangin na lang yan.
O, sige. Timbangin natin. Magkano po lahat? Hindi. Magkano yung dinisplay mo? Dalawang kaing. O. Babayaran namin. Ha?
Kasi naka 20 kilos na yan, natira na yan.
Ilan?
20 kilos.
20 kilos. Eh, ilan na yung nabenta mo?
Oo. 10 kilo.
O, so 10 kilo.
Ay, 14, 14 kilos.
Ah, 14 kilos yung natitira.
Hindi, 14 kilos lang yung nabenta ko.
O, so ilang kilo yung natira?
20, 20 kilos.
So, magkano per kilo na eh?
180.
180 times ilang kilo?
20.
20. Magkano na eh?
36.
Pag 3,600 na eh, masaya ka na.
Siyempre, eh, hindi ako mag-aabono eh.
Ay, hindi ka na mag-aabono.
Hindi eh.
Sige. Nay, babayaran ko na. Ay na yung kamay mo, Nay. Happy na si nanay pag binayaran mo na lahat yan. Ha? O, ito, Nay. 1, 2, 3. Ay, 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 ay! Hala! Hindi na makukuha yun. Nasa kabilang bakod na, Nay. Hawakan mo maigi, Nay. Dalawang kamay. Ilan na yan?
3,000.
3,000. 3. Bilangin mo, Nay. Ilan na?
4,000.
4.
Ah, ba't 4?
Oh. Ilan na?
Ay, ba't karami?
5.
3,600 lang.
Hindi, bilangin mo na eh.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10.
Pinapabilang ko lang muna eh. Oh. Ilan yan?
Bakit kadami? Sobra.
Ha?
Bakit kadami? Sobra naman ito.
Bibigay ko na sa iyo yan.
Bakit?
Para hindi ka malungkot. Okay lang ba? Bigay ko na sa'yo yan?
Hindi, ayoko.
Bakit?
Basta't yung kabayaran lang ng mangga ko.
Hindi, Nay. Bigay ko na yan sa'yo para kasi, tinan mo, matanda ka na, tapos naghahanap buhay ka. Tulong ko sa'yo yan.
Paano nga hindi ako maghanap buhay, mister ko hindi naman makapaghanap buhay at matanda na.
Oh, kaya,
Kaya ako na lang ang may kakayahang magtinda, kaya ako na lang ang nagtitinda.
Oh, kaya ngayon, Nay, dahil natsyempohan ka ni Daddy Frankie, yan ay regalo ko sa'yo.
Sino pong Frankie?
Ako po.
Ano po tinatakbo niyo?
Ay, wala po.
Ay, wala po ba?
Opo. Gusto ko lang makatulong sa mga lolo't lola kagaya nyo. Kaya, ha?
Eh, niloko niyo naman ako.
Nay, hindi ako manlulokong tao.
Niloko niyo naman ako.
Yung binigay kong pera ay para sa'yo na lahat yan.
Eh, kasi nga po kasi niloloko niyo ako kanyo eh, yung tikim eh, hindi nababayaran eh. Kaya tuloy, sorry po, hindi na ako nakapagsalita tuloy po ako ng hindi maganda.
Ha? Hindi. Okay lang yun, Nay. Ganun lang talaga ang mga ano, palabiro. No? Gusto ko, Nay, maging masaya ka sa hapon na ito. Kaya ikaw ay natsyempohan namin. Kaya yung perang yan, deserve mo yan. Kasi tignan mo, senior na, naghahanap buhay pa.
Eh, ala akong magagawa talaga.
Bakit?
Eh, ako lang po nga ang may kakayahang maghanap buhay.
No.
Matanda na po yung mister ko. Eh, yung mga anak ko naman po, mahihirap lang din.
So yung puhunan mong 369, naging 10,000. Happy ka ba?
Ay, happy po.
Anong gagawin mo sa 10,000 na eh?
Bibili ng bigas na marami.
Bigas. May bigas ako dyan. Gusto mo, bigyan din kita. Pahingi isang sakong bigas. Nay, dito ka humarap, Nay. Oh, bigyan pa kita isang sakong bigas. Ha? Para may isaing ka. Bandam, kuha ka isang sakong bigas. Matakaw ka ng mangga eh. Oh, hindi, si Bandam. Di ba? Yun yung pinakamalakas kumain ng mangga, di ba? Ilan nakain niya?
Oo. Tatlo.
Tatlo. O ngayon, pabuhatin natin siya ng bigas para makaganti-ganti ka man lang sa kanya.
Taga saan po ba kayo?
Kami, taga Makati po ako, Nay.
Ah,
Sino susundo sa'yo dito, Nay?
yung pong anak ko.
Ah, susunduin ka. O, ayan. O, to, tandaan mo itong mukhang to, yung matakaw ng mangga. O. Up! Banda, mali ka rito. Mag-sorry ka kay nanay, kay matakaw ka ng mangga. Ano sasabihin mo kay nanay?
Sorry, Nay. Tate, yung mangga mo, tatlo, matamis. Sabi mo, libre, walang bayad.
O.
Yung pala, may bayad yung paninda mo. Oh.
Siyempre, inaangkat ko lang yun eh. Hindi naman sarili kong puno yun.
O.
Eh kasi pagka hindi mo binayaran, wala akong pang-abono. Saan ako kukuha ng pang-abono?
O.
Eh baka ipabarangay ako ng may-ari.
O, laka.
Sige, Nay, ang abono mo, ako na bahala.
Mag-sorry ka na.
Sorry, Nay, ah.
O, ayan. Ano, sabihin mo, bigyan kita bigas.
Ibigay tayong tasakong bigas para sa'yo.
O, sige, salamat.
Oh.
Ayan.
O, ayun po, kunin nyo na yung mangga
Oh? Happy na si nanay. Oh. Ay, bibigay na ni nanay yung mangga. Oh, karga nyo na. Mga matatakaw sa mangga. Uwi ka na, nay.
Oh.
Oo, uwi ka muna, nay. Magpahinga ka, ha? Ha, nay?
Opo.
Magpahinga ka kahit isang araw, dalawang araw.
Ay, hindi po pwedeng magpahinga. Pagka nagpahinga, hindi ko kakain.
Bakit? Hindi, may 10,000 ka naman eh. Pahinga ka kahit isang araw, dalawang araw lang, nay.
Ang pahinga ko lang po, linggo.
Linggo lang.
Sisimba lang ako, oo.
Araw-araw ka ba dito, nay?
Oo.
Oo.
Linggo lang ang pahinga ko dahil kasi nagsisimba naman ako pagka Linggo.
Ano masasabi ni nanay nakatanggap siya ng blessing at biyaya sa araw na to?
Oh, thank you, Lord. Thank you rin po sa inyo.
Oh, thank you. Opo. Oh,
Unang-una na po sa Panginoon Diyos dahil ginamit po kayo ng Diyos na para tumulong po sa mahihirap.
totoo po yun, nay. Totoo.
Sana marami pa pong taong matulungan nyo at sana more, more blessing pa po ang dumating sa inyo. Kung ano man po ang tinatangkilik niyong trabaho, hanap buhay, sana po patuloy na pagpalain po yung hanap buhay niyo o yung trabaho niyo. At patuloy po nabigyan kayo ng kalakasan ng Lord para nun patuloy po kayo makatulong sa mga tao. Kaya salamat po ng marami sa Lord at una po sa Lord, pangalawa po sa inyo. Salamat po.
Tama po yung sinabi ni nanay, mga kababayan. Tayo ay kasangkapan lang ng Panginoon. Kaya maraming maraming salamat kay Lord dahil isa ako sa ginamit niyang kasangkapan para makapag-abot ng tulong sa mga lolo at lola kagaya ni nanay. Kahit ilang taon na siya. Ilang taon ka na, nay?
75.
75 years old, pero kailangan pa rin niyang maghanap buhay araw-araw. Kaya mga kababayan, masaya si Daddy Frankie dahil sa hapon na ito, isang lola na 75 years old ay natulungan na naman natin. So Lola, maraming maraming salamat.
Oh, salamat din po. Pasensya na po.
<laughs> Sinsya ka na, Lola, ha, pahag naman. Ha?
Ay, kayo din po, pasensya na. Sorry na lang po.
Hindi, okay lang yun, Lola.
Sorry.
Kasama sa buhay yan. Ha?
No po.
O, inaasahan mo ba, Lola, na makakatanggap ka ng blessing or biyaya sa araw na ito?
Hindi. Oo, alam ko. Sabi ko nga, pero sabi ko sa Lord kanina bago ako umalis, Lord, bigyan mo maraming customer para maubos yung aking paninda.
Oo.
Oh, yun na po. Ayun na nga po.
So yung dumating, maraming kumain ng mangga mo. <laughs>
Ayun na nga. Kayo na nga yung ibinigay.
Thank you so much, Lola. Ako po si Daddy Frankie.
Thank you.
Ano pangalan niyo ulit?
Maria po, Ramirez ang apelyido ko.
Ah, Lola Maria Ramirez.
Ramirez.
Siya ay nakilala natin dito sa Barangay Muñoz.
Bantog.
Ha?
Bantog po ito.
Ah, Bantog.
Pero Muñoz po ang ano nito. Baryo lang po itong Bantog.
Ah, Barangay Bantog, Muñoz.
Bantog. Muñoz.
Bayan ng Muñoz.
Science City. Muñoz nga po. Muñoz, Science City.
Ah.
Bantog po ito, yung
Nueva Ecija City. No.
Yung Bantog ito, yun ang barangay po, Barangay Bantog.
Okay. So maraming maraming salamat mga kababayan. God bless po sa atin lahat. Thank you po. Bye-bye ka, Nay.
Sige po, oo, sige. Thank you.
Thank you. Shout out mo yung asawa at anak mo, Nay.
Hindi na, wala sila, eh.
Ay ba, okay lang yun.
<laughs>
Nay, nga pala.
Hmm.
May video ako.
Oh.
I-upload namin to sa Facebook or sa YouTube. Mapapanood ka nila. Okay lang.
Oh,
Okay. Salamat, Nay.
oh, sige po, salamat.
Mapapanood to ng anak mo. Ano sasabihin mo sa anak mo, Nay?
Oh, sabi oh, mga anak, may dumating na blessing.
Oh.
May taong naging magandang loob sa akin, nagbigay ng puhunan.
Si Daddy Frankie po.
Ah, si Daddy Frankie daw po siya.
Maraming maraming salamat po. Shout out sa mga kababayan natin dito sa Nueva Ecija. Ayan. God bless po. Thank you po.